Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Ayan, super laki. Hi mga farmers! And for today's video, so nandito lang ako sa um, isang breeding area ko kung saan um, ipapakita ko sa inyo at i-update ko sa inyo yung kalagayan ng mga na-hatch natin ng mga chicks last time. So yung video na yan, so i-update ko sa inyo yung kalagayan ng mga sisiw natin na nakuha. So may mga breed ito ng mga white kelso, um, golden boy sweater at may mga half na rin. So halika kayo, papakita ko sa inyo. So, tapos na namin itong pakainin. So, hapon kasi ngayon at medyo, um, medyo hindi natin masyado silang bubugawin kasi um, para hindi sila ma-stress. Pero tapos na namin silang pakainin ng um, pagkain at napatuka na namin tsaka na, nareadyhan na rin namin sila ng um, inumin. So, halika kayo at ipapakita ko sa inyo. So, ito, um, update lang naman ito mga farmers. So, ayan na yung ganito ng kalalaki yung mga na-hatch natin. At, so, ang kagandahan niyan mga ka-farmers, sa lahat na na-hatch natin sa incubator, lahat po ay buhay. At lahat po ay, ay hindi namatay. <laughs> Ay, lahat, lahat nga ay buhay. So, walang namatay. Diyos ko, ano ba naman ako? Ang gulo ko kausap. So, ayan po yung mga sisiw natin. Ayan. So, meron pa dito sa kabila. Open mo yung isang brooder. So, ngayon, kasalukuyan sila nasa brooder, mga ka-farmers, para, ayan. So, ang ganda ng mga itsura nila. Mga malulusog, oh. Wow. Ang gaganda. Um, nasa hundred, hundred plus heads to. So, may mga white kelso dyan. May, minarkingan na namin po yan, kaya hindi na namin um, maguguluhan. So, pag lumaki sila, alam na namin kung ano mga breed sila. So, kaya napaka, napaka, napaka-importante na nagmo-marking dahil dito natin nakikita yung, dito po natin makikita yung um, breed po ng mga, na, ng mga manok natin ng mga bagong pisa. So, bata pa sila or bag, day old pa lang, atin na po silang minamarkingan. So, para ma-identify natin if whatever breed po sila at hindi tayo malito. So, meron na rin tayo dito mga, mga one month na to, Teng? Ito, mga one month old. So, pakita mo yung mga one month old natin na mga manok. So, mga, yung iba dito, mga white kelso rin, mga ka-farmers, sinibalang, tapos may mga golden boy. So, ganyan talaga yung mga um, balahibo ng mga one month old kasi nagtutukaan yan sila mga ka-farmers. Yung iba niya nilalagyan namin ng gamot para hindi magtukaan. So, whatever naman, pag naman, whenever naman mag two months sila, so nagpapalit na po sila ng balahibo. Kaya po maging, maging maayos din po yung kanilang mga balat or mga balahibo, feathers. Yan.
So, dito, ayan, meron din tayo ditong um, pure breed white Kelso stag. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan, yung white Kelso stag natin. Um, pure breed at may kasama po siyang um, battle cross na inahin. Ayan. Ay, nagtago. Ayan, i-focus mo dito. Ayan. So, ito naman, kana lang, ibugawin ko sa loob para makita nyo. Ito. Ayaw. Pero ganyan yung, ayan, ayan, ayan sila. Ganyan yung mga itsurahin nila, mga farmers, mga one month old mahigit na rin po ito. Mga Kelso rin po yung mga breeds niyan. Ayan. Ayan. Napatuka mo na to, Teng. Napatuka mo na to. Sige, lapit ka nga muna dito. Pakita natin. So, ito, meron tayo dito mga pure breed white Kelso din and pure breed golden boy sweater. Ilang piraso to?
Na, quinse.
fifteen. Uh, ilan yung Kelso?
Dalawa lang.
Dalawang Kelso, tapos dose na, ay, thirteen, thirteen, thirteen <laughs> plus two, fifteen.
Ano, na trese. Mm. Sampung babae, saka ano, dala, sa tatlo.
Sampung babae, tsaka dalawang lalaki. Tatlong lalaki.
Mm.
Pasok tayo para makita natin. Oh my God, galit sila sa akin. Hindi ako malapit, ganito lang. Okay na ako na. So, yan, pakita ko sa inyo. Ah! Ang tatapang. Ayan, no? Nag, ano sila, nagagalit. So, ito yung dalawang lalaki. Etong isa, tsaka ito, tsaka yon. Tatlo.
Yung isa, tatlong lalaki.
Mm-mm.
Mm.
Puro golden boy yung lalaki.
Oo.
Tapos yung dalawang pulit dyan, yung dalawang pulit na babae, yung parang siniba lang, yun yung ano. Ayan, yun, yun.
Lalaki yung isang ano, white pencil.
Yung isang Kelso, ayan.
Oo.
Ito, ito, itong babae ito.
Yung babae, yung sa gilid, oh, yung lalaki.
Ah, ito yung lalaki. So, ito mga ka-farmers, yung lalaki na Kelso. May mga wing band yan. Tapos, yung mga iba niya, puro golden boy sweater na ng mga babae. Ayan. Pure breed yan. Palahi na to, no?
Mm.
Palahi na natin yan. Ayan. So, dun sa kabila, white Kelso din to.
Mm.
Pure breed. Ayan. Hindi na natin ipakuha kay Teng kasi baka ma-stress yung manok. Okay na na makita na lang sa camera. Ayan. Tumae ba? <laughs> Bastos ang manok. Talagang pinakita, finlex na yung pagtai niya. Teng, sa ano ba natututunan ng mga manok mo? Ano mga tinuturo mo dito, ha? Ayan. Nakita niyo sa camera, bigla siyang tumae. Ayan.
Tapos, ayan yung mga kasama niya, mga babae din. Konti lang yung mga manok namin dito, mga farmers. Ayan, may white, pero karamihan dito, may mga white kelso pure breed. So, ayan, mga white kelso, pinapalahian kasi namin siya para hindi, may mga, kung may mga gustong bumili na cross, so mas makakamura sila. Kasi pag pure breed, medyo mahal po talaga i-bayaran or bilihin. So, pag may mga cross naman, galing naman sa pure breed na tatay, so maganda na rin yung lahi niya. Meron na rin siyang lahing white kelso. Ayan, white kelso yan. Yun. So, dito sa kabila, meron din po. Ayan. Eto. Ayan. Palahi ko na rin to galing kay Sir Biboy Enriquez. Ayan. Ganda. Maganda yung manok, lalo na may, may pandakot. Oh, bagay na bagay siya sa dustpan. Teng. Ano naman to, sinasamahan mo ng dustpan sa loob yung manok natin. Ayan yung mga inahin na sa battery cage. Ayan. So, hindi ko nalalapitan kasi po, ano, na ma-stress sila. Yan, mga palahi natin dito. Mga palahian, pinapalahian. So, yun mga ka-farmer. So, um, pinakita ko lang sa inyo yung ating um, uh, mga kalagayan ng mga bagong hatch na mga sisiw. At nakita naman ninyo na um, talaga po malulusog sila. At ang pinakamaganda po doon ay wala pong namatay sa mga na-hatch natin na halos one hundred heads ng mga manok, ng mga white kelso, golden boy sweater, and battle crosses. So, happy-happy po tayo niyan dahil mas madadagdagan na naman po yung mga palahi nating manok ngayon dito sa farm. So, yun mga ka-farmers, kung nagustuhan niyo itong video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. Ayun mga ka-farmers, thank you for watching and happy farming!